Ang mga propesiya ng Diyos ay mabilis na natutupad. Sinasabi ng Biblia na dapat kayong magbigay ng kahulugan sa kasalukuyang panahon sa pamamagitan ng mga nangyayari sa mundo at tumakbo ng masigla tungo sa kaharian ng langit. Mahalaga ang pagbabasa at pakikinig ng mga salita ng propesiya, pero ang pagtupad sa mga ito ang pinakamahalaga. Pagpapalain kayo kung susundin at gagawin nyo ang anumang sabihin ng Diyos. Sinabi ng Diyos, kayo'y mag-ingat, kayo'y magbantay. At kung paano sa mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagdating ng Anak ng Tao. Sa mga araw ni Noe, napakasama ng mga tao kaya winasak sila ng Diyos at niligtas tanging ang pamilya ni Noe. Nang sinabi ng Diyos kay Noe na, ako ay magpapadala ng ulan at magpapadagsa ng baha ng tubig, kaya gumawa ka ng isang daong at pumasok doon kasama ang mga tao at mga hayop. Sinunod ni Noe ang salita ng Diyos ng may pananampalataya at bilang resulta, siya at ang kanyang pamilya ay naligtas. Sa tuwing may kaguluhan o pagkawasak, ipinapaalam sa inyo ni Ama ang lugar ng kanlungan. Sa mga araw ng Sodoma at Gomora, kung kailan ninais ng Diyos na lipulin ang masasama sa pamamagitan ng apoy dahil sa kanilang matinding kasamaan, naligtas si Lot at ang kanyang mga anak na babae sa pagtakas patungo sa Zoar, gaya ng itinagubilin ng anghel. Sa panahon ng pagkawasak ng Jerusalem, nagpropesiya ang Diyos hindi lang tungkol sa pagkawasak, kundi pati tungkol sa lugar ng kanlungan. Kaya ang mga naniwala sa salita ng Diyos at tumakas patungo sa Pella ay naligtas. Sa panahong ito ng Espiritu Santo, sinasabi ng Diyos sa sangkatauhan na magsitakas patungo sa Zion. Sa Zion kung saan nananahan ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pinoprotektahan niya kayo at nagiging inyong kanlungan. Kaya walang dapat na ikatakot kahit na dumating ang mga sakuna. Nakarecord sa Biblia ang pangako ng Diyos na hindi kayo tutupukin ng apoy ni aapawan ng tubig. Sina Shadrach, Meshach at Abednego ay inihagis sa hurno ng nagniningas na apoy dahil sa hindi pagsamba sa rebultong ginto. Pero dahil sa proteksyon ng Diyos, hindi man lang sila nasaktan, hindi nadarang ang kahit isang buhok ng mga ulo nila at hindi nasunog ang kanilang mga damit. Nang ang mga taong nagdiwang ng Pasko ay tumawid sa Dagat na Pula at sa Ilog ng Jordan, Prinotektahan sila ng Diyos at inakay sila tungo sa lupain ng Kanaan. Sa araw na dumarating na gaya ng nagniningas na pugon, sa mga natatakot sa pangalan ng Diyos ay sisikat ang araw ng katuwiran na may pagpapagaling sa kanyang mga pakpak at sila ay luluksong parang mga guya mula sa silungan. Kung ang banal na laman at dugo ng Diyos ay mapapasa inyo sa pamamagitan ng Paskwa, kahit na dumating ang mga sakuna, makikita ng mga ito ang laman at dugo ng Diyos at lalayo ito sa atin. Dapat kayong tumawag sa pangalan ng Diyos na nagkaloob sa inyo ng Paskwa. Sa panahon ng Ama, ang mga tumawag sa pangalan ni Jehovah ay naligtas. At sa panahon ng Anak, ang mga tumawag sa pangalan ni Jesus ay naligtas. Ngayon, ang mga tumatawag sa pangalan ni Kristo Ahnsahnghong ay naliligtas. Bago dumating ang mga sakuna, dapat niyong ipaalam sa mga tao sa mundo ang kanlungan kung saan sila dapat na magtungo para maligtas. Dapat niyo silang tulungan na maligtas sa pagtawag sa pangalan ng Diyos na si Kristo Ahnsahnghong na kasama niyo. Dahil maaaring mamatay ang mga tao sa anumang araw ng walang babala, hindi ba magiging lubhang mapanganib kung wala ang proteksyon ng Diyos? Pag ipinangaral niyo ang salita ng Diyos, kapwa ang mga nakakaunawa at nangangaral nito ay mabubuhay. Marami nang nagtagumpay sa pangalan ng Diyos. Ang batang si David ay naniwala sa Diyos at walang takot na hinarap ang higanteng si Goliath. Nang ipahayag ni David na, "Ako ay lumalapit sa iyo sa pangalan ni Jehovah," at itinirador ang isang bato, nakita ng Diyos ang pananampalataya ni David at tinamaan ang noo ni Goliath. Dahil sinasamahan kayo ng Diyos, wala kayong dapat na ikatakot. Ipangaral ang mahalagang salitang ito ng buhay ng buong puso. Napakaganda ng mga paa na nagdadala ng mabuting balita at ng mga labi na naghahatid ng masayang balita. Pakiusap, maging ang magagandang labi at mga paa na iyon. Dahil sinabi ni Ama, huwag mong ipagyabang ang kinabukasan. Pakiusap, mabilis na akayin ang mga kaawa-awang kaluluwa tungo sa pagsisisi at dalhin sila sa Zion para mabigyang lugod niyo si Ama. Naway maalam niyong mahalin ang inyong mga kapwa at maakay ang marami tungo sa panig ng Diyos upang makatanggap kayo ng maraming pagpapala at ang inyong mga pangalan ay magningning na parang mga bituin sa kaharian ng langit magpakailan paman.